What's up, what's up mga karonda? Dito na naman po yung idol. Mga karonda, dito po kami ngayon sa Aquaboy, dito po sa Zabarte. Mga karonda, eh, alas kwatro po yung labasan dito, kaya po dito na naman po kami. Dito naman po yung Kaltoda Boys to the rescue. Ayan po mga karonda, oh, naglalabasan na po yung mga pasahero. Ito po yung sitwasyon dito. Okay po mga karonda, yan po yung Aquaboy mga karonda, yan po. Yan, ito po yung sikat na resort dito sa lugar namin mga karonda, yan po. Yan, Aquaboy, dito po located yan sa Zabarte mga karonda. O yan, dito, andiyan yung mga tricycle natin. Parang kanina pa namin kinihintay. <laughs>
Ah, maglakad kayo papunta ron.
Ayan, yung ibang mga pasahero mga karonda, naglalakad na lang. Kasi pag mga grupo-grupo, eh, iba ayaw sumakay eh. Yan po yung Aquaboy mga karonda, yan po yung sikat na Aquaboy dito. Pakalawak yung pool na yan. Tsaka napakaganda yung mga karonda paggabi. Dami naliligo dyan. Uh, dinadayo talaga yung Aquaboy. Ayan, ayan, Aquaboy mga karonda. Dami naligo ngayong araw na to. Lalo na bukas yan.
Ah, diretso na lang sa inyo.
Okay, ante, may tricycle po tayo dun. Baka gusto mo sumakay. Okay, yan po yung ating mga pasahero mga karonda. Yan po yung loob niya. No? Pakita ko sa inyo yung loob. Yan ako loob ba yan? Ayan, sinara ng gwardiya. Malawak po yung pool niya mga karonda. Dalawa po yung pool niya. Isa pang bata, isa yung pang athletics na ano. Pang Olympics pala, hindi athletics, Olympics. O yan, ating mga kasama, si parang Ruel, oh, fresh from Japan pa yan. Wala, ano yan, gagaling lang sa Japan yan. Ayan, oh, ayan, shout out po. Ayan, medyo marami-rami kami ngayon mga karonda kasi po pinipilaan po ng ibang toda to, no. Pag walang nakapila dito, pinipilaan, dinadayo ng ibang toda. Kaya ito na kami ngayon, to the rescue. Hindi natin papayagan na iba yung makinabang dito sa ruta natin. Oh. Pwede yan, lagay yung bariya.
Nagagaya na tayo.
Okay. Eh, kabiyahe na si Ruel, oh. Ito mga karonda, ibang mga kasamahan ko, alas tres na madaling araw, pinipilahan na ito kasi po, maraming pumipila dito na hindi naman dito nakalinya. Kaya po, binabarikadahan na namin. Kaya po mga karonda, abante mo lang yung ronda toda. Okay po mga karonda, ito pakilala natin itong idol natin, si Paring Makmak. Ayan, oh. Suportahan niyo rin po siya sa kanyang channel, F B tsaka YouTube.
Hindi na tayo gano'n nag-gano'n, vlog. Busy.
Ayan. <laughs> May pinagkakabalaan eh. Ayan ang ating bantay dito. Madaling araw pa lang, nandito na yan.
Madaling araw.
<laughs> Okay, yan po mga karonda. Bukas to marami.
Oh, bukas. Ay, mamaya. Mamaya gabi.
Oh.
Ay, madaling araw paglabas nila.
Easter Sunday bukas eh, marami maliligo dyan.
Oh, marami.
Punuan na naman yan. O, ayan ating mga tropa, ayan o, mga kasama natin. Okay po mga karonda, ito po, labasan na po ng Aquaboy mga karonda. Uh, to the rescue na naman ang ating mga kaibigan, ating mga kasama sa hanap buhay, ayan, mga tropa natin. Oh. Ayun, halos punuan po ito mga karonda kasi po per pamilyang labanan dito eh. Okay, may na dugong oh. Okay po. Okay, magandang gabi mga karonda. Dito pa rin po ako sa Aquaboy mga karonda. Talaga po man napakarami tao pagdating ng gabi. Ito po mga karonda, tignan niyo po. Lahat yan, maliligo yan mga karonda. Ayan, oh, talagang punong-puno na naman ang Aquaboy nito. Kasi po sa gabi po, mas maganda maligo rito. Kaya dinadayo po talaga mga karonda. Ayan po. Ah, dahil mga yan, shout out. Okay. Ayan, okay. Takin niyo po yan mga karonda. Kasya po lahat yan. Pag pinapasok lang yan, kakasya lahat yan. <laughs> Kaya lang, problema kung makakalangoy pa sila sa loob. <laughs> Okay po mga karonda. Yan po yung Aquaboy. Okay, wala pagbabago mga karonda. Parami pa ng parami yung mga customer. Pero okay naman po, makakapasok naman po lahat yan. Kaya lang maghihintay lang sila. Okay mga karonda, gabi na po. Pero napakahaba pa rin ang pila dito sa Aquaboy mga karonda. Talagang ano, trending na trending yung Aquaboy. Siguro kung susumahin itong mga tao na to, nasa kulang-kulang seven hundred mahigit na to, nasa labas. Ayan po mga karonda, oh. Oh, naghihintay po yan mga karonda. Nakapila po sila para po sa Aquaboy, para makapasok sila. Yung sitwasyon dito mga karonda, talagang box office. Ayan, kita niyo po yan mga karonda, oh. Talagang daming maliligo. Ayan po yung pinaka-entrance nila mga karonda, ayan po. Ayan. Okay po mga karonda, dito po ako nagpapagasolina sa Petron mga karonda.
Okay. Okay po mga karonda, tapos na po ang maghapong biyahe ni Ronda Toda. Okay, medyo maganda naman po naging takbo ng biyahe ngayon mga karonda. Ito, papagas na po ang inyong Ronda Toda. Ito lang po ako nagpapagas sa Petron mga karonda kasi po meron po akong discount card dito. Kaya po ginagamit ko po ito, dagdag points. Just in case kinapos sa gas, ito po yung gagamitin ko mga karonda. Okay pa rin.
Ah, S S, unleaded.
Full tank, unleaded.